Mga katabako, mayo mayo mayong gabi eh, kaninyong tanan inubanan sa atong mga ka-subscribers na no, daghan salamat no. Ah, at nga nato mga katabako ang ato ang bag-o na pong topic ugma mga katabako no, adlaw ah Merkules mga katabako ang atong bag-ong topic mga katabako no. So at nga nato mga katabako ang atong bag-ong topic ugma mga katabako nga diin makahatag kanato og niining gitawag gayod og kanang kalingaw, makawala sa atong problema ang atong topic ugma mga katabako. At ninyo mga katabako unya, daghan kayong salamat sa mga subscribers, sa mga supporters nato, sa F B Reels nato. Daghan kayong salamat kanyong tanan no. So dinhi lang tataman mga katabako no. Ah, hinaut mga katabako nga ang kalinaw ang kalipay maangko natong tanan. Daghang salamat ug dalaygon ang Dios. Bye bye and maayong gabi kaninyong tanan.